Ang ulan ay isang biyaya mula kay Allah. Sa bawat patak ng ulan, nararamdaman natin ang Kanyang awa at pagpapala. Ang ulan na bumabagsak mula sa kalangitan ay hindi lamang nagbibigay ng tubig para sa ating inumin at mga kahalamanan, kundi nagbibigay rin ito ng bagong buhay at pag-asa sa lupa. Katulad ng sinabi sa Quran at Hadith, ang ulan ay isang tanda ng kapangyarihan at kabutihan ni Allah. Napapansin natin kung paano naging masigla ang paligid pagkatapos ng ulan, na para bang yakap ito ng langit na nagbibigay ng kasaganaan at kaligayahan. Ang bawat patak ng ulan ay paalala ng biyayang laging naririyan sa kabila ng mga pagsubok.